Mako-complete ko na po yung sentence kasi nga naging kami dati. So,
Isang rebelasyon ang inamin ng singer at It's Showtime host na si Darren Espanto nang maging bisita siya sa programang Fast Talk with Boy Abunda. Matatandaan na nagtrending kamakailan ang naging guesting ni Kyline Alcantara sa noontime show na It's Showtime, kung saan ilang hosts, kabilang na sina Vice Ganda at Kim Chiu ang tila tinutukso ang dalawa. Parehong nadikit ang pangalan ni Kyline Alcantara at Darren Espanto sa Legaspi Twins, kung saan inamin ni Darren na matalik na magkaibigan lamang sila ni Cassie. Samantalang si Kyline naman at Mavy Legaspi ay mag-on-screen partner noon. Dahil sa kilig na idinulot ng guesting ni Kyline sa naturang programa at pagkakatukso ng ilang host sa kanila. Tinanong ni Boy Abunda ang It's Showtime host kung ano nga ba ang tunay na istorya sa kanila ni Kyline. Tanong ni Boy Abunda ay kung naging sila ba. Anya, what is the true story? Sabihin mo sa akin ang totoo, Darren. Naging kayo? It's answerable by yes or no. Hindi naman raw direktang masasagot ni Darren kung oo ba o hindi, sapagkat anya ay ang naganap sa kanila ay parang puppy love at nangyari ito noong mga bata pa sila. Saad ni Darren, hindi ko po masagot ng yes or no, kasi it was a puppy love kind of thing. Sundot na tanong ni Boy Abunda kung meron bang namagitan sa kanila noon, anya ng singer TV host ay opo, before when we were younger. Dagdag naman ni Tito Boy ay ibig sabihin na formal ang kanilang naging relasyon noon. Ani Boy, so it was a formal puppy love relationship, na kinumpirma naman ng singer. Nilinaw rin ni Darren ang nabanggit ni Kyline sa It's Showtime na hindi na kumpleto ang sinasabi nito. Sambit ni Darren na ang sinasabi ni Kyline na kasi nga ay kasi nga naging sila, kaya binibiro sila ni Vice Ganda. Pagpapatuloy niya, kasi nga makukumplete ko na po yung sentence. Kasi nga naging kami dati. So kaya binibiro kami ni Ate Vice. Rebelasyon pa ng singer na tumagal ng 1.5 taon ang kanilang relasyon ng aktres. Nang tanungin ang dahilan ng kanilang hiwalayan, aniya ay mayroong silang hindi napagkaintindihan. Matapos ang 6 na taon ay napag-usapan nila ang hindi pagkakaunawaan noon at naging maayos na sila at muling naging magkaibigan. Pagbabahagi ni Darren, there was some misunderstanding, and then when we were both mature, parang 6 years later napag-usapan na namin and eventually we became okay with each other again. Naging friends ulit kami. Nilinaw naman ni Darren na hindi third party ang rason ng kanilang hiwalayan, kundi mga maliit lamang na bagay na hindi nagkaunawaan gawa ng mga bata pa sila noon. Anya, misunderstandings talaga kasi syempre, kapag mga bata parang konting mga petty na away.